Pagtabing dagat, of course, ang, ang kalimitang niluluto nila yung mga seafood. Tapos yung mga tao na along the river of Rio Grande de Mindanao, minsan doon nahuhuli yung mga tabang na isda. Yung mga hito, dalag, uh, gurami, and then puyo. Yun, yun yung common na ingredients na ginagamit na luto.
Ito yung katipa, hito or catfish na kalimitang nahuli sa Liguasan Marsh ng uh, Maguindanao or uh, Rio Grande de Mindanao. Ang gagawin nating uh, estilo ng pagluluto ngayon, yung, kalimi, yung traditional na luto ng isdang ito ay iihaw muna natin.
Iihaw muna nila bago igagata. Uh, para, para mas ano kasi para matanggal yung lansa.
Uh, paano ba natin to umpisahan na um, Samra? Ingredients tapos.
Ingredients natin yung sibuyas, yung ating bawang, sibuyas down, at saka yung luya. At pampalasa po yung ating uh, palapa.
Actually, yung palapa, isang uh, toasted coconut, nilalagyan siya ng mga salt, and then until magba-brown siya. Ganun lang siya kasimpleng lutong yun. Pampalasa din sa pagkain na lulutuin.
Ayon sa aking uh, pag-aaral, may mga similarity yung, yung mga recipe, yung mga pagkain na uh, nasa Mindanao uh, ng taga Malaysia or taga Indonesia. Uh, merong minsan estilo ng pagluluto na minsan parehas.
Uh, ano yung status ng uh, uh, mantika na yan?
Meron kakaibang aroma. Yung flavor niya, very distinctive yung coconut uh, smell. Tapos, uh, yung usok, yung smoke ng inihaw na isda.
Sa mga Moro dish. Sili yan, pwede nilagyan ng sili, no, para umanghang ng konti. Ngayon, nilagyan na ni Samra yung hito, no, hinati-hati niya ng talo, tatlo. Usually, ang, ang, ang lutong to, ang tawag sa lutong to ng mga Maguindanao ay pinamilit. Yan, Samra.
Ang ating palapa.
Palapa. Oh, sarap ng palapa.
Okay, tatakpan natin, no?
Okay, okay.
Bakit natin tatakpan?
Para magsabay ang kanyang ano, ah, sumarap.
Para lalo siyang uh, uh, sumarap or mag-incorporate yung uh, nilagay mo dyan.
Oh, kanyang ingredients.
Mga akala nila, pag pagkain Moro or pagkain Muslim, akala nila puro maanghang na pagkain o puro gata. Meron namang hindi gata ang ingredients. No? Wow! Tik so, pwede mo na siguro tikman yan.
Pwedeng pwede na.
Ikaw, alam mo yung mga babae, mga ano yan, sophisticated na panlasa ng mga babae, no?
Oo naman.
So, tikman mo. Ayun. Masarap.
Sarap.
Mm-hmm.
Mahalang.
Pwede na natin ahonin yan, ano?
Mahanghang siya na malinamnam at saka mabango. Kasi po pag ah, mahalang, di ba? Pag ah, mahalang, gaganahan tayo kumain. Tsaka isa na po yung ano, yung lalabas yung ating pawis.
Itatry.